Good morning mga ka-farmers! Welcome po ulit dito sa ating channel. So bali ngayon mga farmers ay mag-harvest po ako dito sa bali pang-apat niya pong harvest. So <clears throat> kakatapos ko lang po mag-harvest doon sa kabila ng ampalaya dahil kailangan po na unahin yon. At baka na kailangan di po kasi masikatan ng araw. So yan, bago po yung lahat, sasagutin po na natin mga farmers yung mga tanong ng ating mga subscriber at nagiging problema sa kanilang mga talungan. So una-una po kay Sir Arnel Pigarido. And shout out sa iyo, sir. So bali nagtanong si sir dito na so yung problema po daw sa kanyang talong ay naninilaw at naglalagas po ang kanyang mga dahon. So yung tendency dyan boss, fungus, at yung isa baka po kasi nag-spray ka ng contact herbicide. So tulad po ng mga Maximus, Basta. So kung ano-ano pa po yung pwedeng gamitin sa gulay. So baka natalsikan po ito o timing na nag-spray ka ay mahangin. So ano yan, bali <clears throat> maglalagas lang po talaga yung dahon yan at pero manunumbalik din yan, mabubuhay pa rin yan. Pero kapag punggos na po talaga, talagang dediretso na yan, mamamatay na lang po yan boss. Kailangan mo na lang gawin dyan ay bunutin. So para hindi na po kumalat at hindi na po mahawa yung iba. At mag-spray po kayo ng Score na fungicide or mag-drench kayo ng Kocide. Ano yan, fungicide, bactericide po yung si Kocide. At saka copper base po siya sir, Sir Arnel. So wag po kayo maghahalo ng insecticide o ibang lason. So pwede nyo rin po siyang i-drench. Bali yung timplada po niyan ay 2 grams sa 20 grams pala sa 16 liters. So sa edad po kasi ng talong nyo, 2 months na po, pwede na po kayo niyan mag-drench ng dalawang lata or tatlong lata. So depende po sa ano, kung nag-drench po kayo ng abono, so mix nyo na lang po sa abono. So kapag i-spray nyo naman sir, solo lang po. So wag niyo na pong haluan ng iba. At saka kay Ma'am Eden Dumagat. So nagtatanong naman si Ma'am kung bakit daw naglalagas yung kanyang mga bulaklak. So yung gawin nyo lang po ma'am, mag-spray po kayo ng foliar. Maghanap po kayo ng foliar na malakas po sa potassium. So mag-spray po kayo ng twice a week or kung nag-harvest na po kayo sa inyong talungan, so mag-spray po kayo Every after harvest. So yung sa akin kasi dito, yung ginagamit ko na foliar ay Megatonic. So hindi na po ako gumagamit ng ibang foliar. Meron din po palang yung Caltrac at saka Bulltrack. So Yara, produkto po yun ng Yara. So dati gumagamit po ako ng Hyper. So ngayon hindi na. Pero mas kung pwede nyo po gamitin yung Megatonic, Hyper, so at saka yung mga sinasabi kong Caltrac at saka Bulltrack. Pero kung nagtitipid po kayo, so marami pong foliar na medyo mura at saka malakas po yung kanyang potash. So yun lang po yung gawin nyo, Ma'am Eden Dumagat. At saka kay Ma'am Melanie Pangilinan, so problema naman ni Ma'am, mga hanip. So yan na po siguro yung tinatawag na thrips. So yung pagkaalam ko, no, so thrips yun maliliit po na kulay pula. At saka <clears throat> magkakasama po yan sila ng mites. So yung gagamitin nyo po ma'am, yung insecticide na mayroon pong active ingredient na abamectin or yung Kotetsu. So isa po kasi yung ginagamit ko ay yung Agrimec. So yun po ay para sa thrips or sinasabi nyo pong hanip. Mag-spray po kayo din ng twice a week. So ano lang, salitan lang po si Kotetsu at saka si Agrimec. Or pwede naman po kayo bumili ng ibang insecticide na kaya pong pumuksa ng thrips. At saka kay Sir Arnel Rombua. So nagtanong po si Sir kung ano po yung foliar na ginagamit ko kapag maliliit pa. So yung ginagamit ko mga ka-farmers ay yung Megatonic pa rin. So kahit one week after transplant, so nag-spray na po ako niya ng Megatonic kasi meron po siyang Metomil. So dahil yung Metomil, kapag bagong tanim po mga ka-farmers yung ating talong o mahigit isang linggo, so meron pong mga cutworm. So yung Metomil, kaya na po niyang puksain yung cutworm na namumutol ng ating punla. So samahan na rin natin ng Megatonic na foliar. So 2 in 1 na po yan, foliar insecticide na po siya. At saka kay Sir Danny Garcia, so foliar daw din na para sa pangbulaklak. Yun nga sir, yung sinasabi ko ay yung Megatonic or yung Caltrac at saka Bulltrack. So pwede din po kayo mag-spray ng Hyper o kasi mura lang po kasi yan. So pwede po kayo mag sa Shopee. So bumili doon kayo mag-order dahil tsaka medyo mura. So yan lang po, ayan, shoutout lang po sa lahat nating mga bagong subscriber at saka sa mga taga-subaybay po dito sa aking channel. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo. So malapit na yung mga subscriber <laughs> natin dito. So ayan, sa mga nagtatanong kung Ilonggo po daw ako. So Marunong po ako magsalita mga farmers ng Ilonggo, pero yung lingwahe namin dito ay Karaya or Bisaya dahil taga Antique po ako. Yan, shoutout po sa mga subscriber ko na taga Antique, lalo na po sa may sa Hamtic. Ayan, hindi ko lang mabanggit yung mga pangalan dahil marami na po kayo. At saka shoutout din po sa subscriber natin na taga Sibalom, sa Bugasong at saka sa Norte. So marami sa Roxas at saka sa may basta sa Norte, ayan, shoutout na lang sa buong Panay. At saka kay Sir Insakto TV sa Canlaon, sa Negros Oriental nga ba 'yan? So, ayan, <laughs> shoutout sa iyo, sir. So nagba-vlog din po siya mga ka-farmers at nagtuturo din po siya ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng talong at sa mga ginagamit. At saka shoutout kay Sir Noel Duque. So yung mentor ko po, yung gwapo ko pong mentor. <laughs> Ayan. Ayan po si Sir Noel Duque at hindi po siya maramot sa mga sa mga teknik, sa mga pamamaraan sa pag-aalaga ng talong. At saka kay Boss Greg, ayan, kay Boss Greg, so isa rin po siyang vlogger mga farmers, no, nagba-vlog din po siya at nagtuturo po din po ng tips. Ayan, sila po yung mga mentor ko. Sila rin po yung pinagtatanungan ko kung ano po yung problema dito sa aking talungan. So sa kanila po ako nagsimula mga ka-farmers. At saka kay Sir Elmar sa Elmar Magbubukid, Elmar TV. So vlogger din po yung mga ka-farmers, no. At malawak din po yung kanyang talungan at ang nagtatanim din po siya ng mga sibuyas at sili. So iba't ibang uri po ng gulay yung kanyang tinatanim. And shout out sa mga mentor ko at dahil sa inyo at natuto rin ako mga farmers mag-alaga ng mga gulay, lalong-lalo na po itong talong. So yan lang po mga ka-farmers at kung ano lang po yung ano. So yung mga sinasabi ko po, base lang po yan sa aking experience mga ka-farmers, no. So hindi naman tayo nakapag-aral sa agriculture o sa mga tungkol po sa mga lason. So yung mga binabanggit ko po dito, yan po ay ayon po sa aking karanasan at sa mga nagamit ko pong insecticide ay nagamit ko na rin po dito sa aking talungan. So yun lang po mga ka-farmers at mag-harvest po muna ako at update ko na lang po kayo mamaya kung gaano ba karami yung mapipitas ko po dito sa 600 plus kapuno sa pang-apat na harvest. So bali may harvest ko rin po doon sa unang tanim ko na 450 kapuno. Sabay na po yan lahat mga farmers, no. So bali mamaya na lang ulit po mga ka-farmers. So hello mga ka-farmers. So time check tayo. Tamang tama lang na alas 12. So simula kaninang alas 5 madaling araw. So kakatapos ko lang mag-harvest. Simula po sa ampalaya at saka sa talong. Ayun, ito talaga mga farmers na mabagal tayo mag-harvest dahil solo lang tayo, no. So ito na mga ka-farmers yung napitas ko sa kabuuan sa latlat, no. Bali 600 plus dun sa kabila at saka plus 450. So sabihin natin na 1-2 kapuno. So ito po yung lahat. Ayan, doon pa sa kabila, tsaka dito, ayan oh. So binasa ko lang siya mga ka-farmers, no, baka para matanggal yung ano niya, yung ano yan, parang alikabok o mga putik. Dahil doon sa kabila, nakaraang araw ko lang kasi yung pinatubigan. So may mga ibang bunga niya ay nasayad sa lupa. So may mga putik-putik pa. So bali magpa-packing na lang ako mga ka-farmers, no, para malaman po kung ilang kilo po lahat yung na-harvest ko sa kabuuan. So yan na, bali update ko na lang ulit po mamaya mga ka-farmers. So ito na mga ka-farmers ang aking nabundle sa kabuuan. So bali nagtotal po lahat mga ka-farmers ng 248 kilos. So bali doon sa may pangalawang batch kong tanim ay nagtotal po siya ng 140 kilos. So yung iba ay dito na po sa unang batch na tanim ko. So yan po yung naging total. So 248 kilos po mga ka-farmers, no. Kasama na po dyan yung class B. So bali hanggang dito na lang po. Maraming salamat.